Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Magandang balita para sa ating mga lolo at lola. Nagbubunga na ang patuloy na pagsusumikap ng Senior Citizens Partylist at ni Cong Rodolfo “Ompong” Ordanes para sa ikakaginhawa ng mga senior citizens. Tuloy-tuloy tayong maging boses ng mga senior citizens sa Kongreso. one thousand pesos indigent senior citizens pension ibibigay simula Pebrero one. Ito ay ayon sa Facebook page ng Senior Citizens Partylist. Simula sa darating na Pebrero one, tatanggap na ng one thousand pesos monthly social pension ang mga kwalipikadong mahihirap na senior citizens dito sa ating bansa. Ito ang sinabi ni Social Welfare Assistant Secretary Romel Lopez at aniya inaasahan nila ang pamamahagi ng pensyon para sa unang semester ng taon ay magsisimula sa susunod na buwan. Aniya, ang pondo para sa dagdag sa buwanang pensyon ay nakapaloob na sa budget ng kagawaran ngayong taon. Ang pagtaas ng pensyon sa one thousand pesos mula sa five hundred pesos ay alinsunod sa R A one one nine one six o Act of Increasing the Social Pension of Indigent Senior Citizens na naging batas noong pang Hulyo twenty twenty-two. Samantala, hinihiling naman ni Senior Citizens Partylist Representative Rodolfo “Ompong” Ordanes sa D S W D na ibigay na ang paunang six thousand pesos monthly social pension ng mga kwalipikadong senior citizens mula sa Marso o mas maaga pa. Kasunod na rin ito ng pagkumpirma ng D S W D na nakapaloob sa kanilang twenty twenty-four budget ang forty-nine point eight billion para sa mas mataas na pensyon ng indigent senior citizens. Ayon pa sa mambabatas, ang pensyon ay pandagdag sa mga pangangailangan ng mga kwalipikadong benepisyaryo, partikular na para sa kanilang kalusugan.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!